Okay guys, katatapos ko lang ng trabaho, dumaan kami dito kay Lola.
You know,
At sakto naman, niluluto ni Lola yung favorite na ulam ni <laughs> Ayla. Kaya mag-hello lang sana kami ngayon, naghapunan na sila. And what did Lola cook? What is that?
Her favorite.
Your favorite?
What is this? Tinola.
Tinola. Hi, Ate Macy. You're also eating tinola. Are you hungry? You're always hungry.
Always. She will never,
<laughs> She's a growing baby, ah.
she will never say
Wow.
Me too. I'm a growing
no to food.
Ganda naman ang asawa ko.
baby.
Meow. <laughs> Hi, Lolo. Hi, Opa.
Six.
Hi, Opa.
Just turned five, ah.
<laughs> We, we invade their dinner.
Um.
Ayan si Lola, mukhang pagod. Oh. Pinagtrabaho kahapon yan. Pinagod ko sa trabaho. <laughs> Tapos nagluto din si Mami ng...
one of those,
Ano to?
those places
Apritada.
Eh, ba't baboy?
Aba, apritada eh.
Menudo.
Honey, do you still know where I bought this?
Hindi ah.
<laughs> The polo.
Dawat.
Ay, eat the botches.
Here, the shirt.
Caribbean.
Yeah, I, that
It's very nice.
<sighs>
I know. Cruise from New York.
Yeah.
Uh,
Yan po ang nanay ko, tamang magkamukhang magkamukha kami.
for uh,
Kulang na lang bigote sa balbo.
Putres naman, nakaduster lang man ako.
<laughs> Eh, ano ka
Naka
<laughs>
naman, duster lang. Oh, eh, nasa bahay ka naman.
Ganda pa rin naman.
Maganda pa din naman. And what did Lolo bought you? Ah, my, what is that? Spoiled
sugar candy.
sugar, ano, tawag dito? Cotton candy.
Uh, mm,
Can I see it? Oh my God.
that's full of sugar.
That's full of sugar, ha? Hmm, talaga naman naka, ano pa siya, naka-tiara pa siya.
But it's really yummy.
That's very yummy.
Whew. At syempre may moment din si Ayla saka si Lolo. Nagsasayawan sila. <laughs> Saka konting exercise kay Lolo to. <laughs> Okay. Dito na nga kami sa city. Manonood daw kami ng concert, Netherlands concert. Oo, don't run, don't run. Eh, gigil pang kasama, may gigil pang kasama. Oh, let's go. Atis.
Let's go.
Let's go. Ah, si Mami at si Ate Macy. Magkasing tangkad na. <laughs> So, ayan. Kaya kahit gabi na, eight thirty na ng gabi, lumabas pa sila para naman makalabas ang mga chikiting natin. Okay, dito na nga tayo sa city center kung saan yung isa sa concert ay magaganap. So, ayan yung malaking stage. Tapos meron pang stage dun sa pinaka square kung saan yung mga bar. Hindi ko lang alam kung nag-start na doon. Okay, papasok na nga tayo sa main stage. Hi, Apo! Mami saka si Macy.
Abum, abum siya.
I go to McDonald's.
Yeah.
I go to McDonald's.
Ayan, oh, game! Ayun, may nagkaka may concert na dito. <laughs> Masaya to, oh. Ha? Hindi. Anong bata? Yan yung concert, yung artist. <laughs> Ayan. Kala ni Mami may bata nagsasayaw sa stage. Yung artist kasi yun, oh. Alright, nandito kami sa concert, oh. You can sit down. Hmm. <laughs>
The next day.
Kahapon nga naubusan ako, nalobat yung cellphone kaya hindi ko na naituloy yung pagbibideo dun sa concert place. So anyway, ngayong umaga, kagigising lang namin, nag-ayos na ako kasi naubusan tayo ng pagkain ni Willow. So pumunta tayo sa grocery. Buti bukas yun ng eight thirty. Bibili muna ako ng pagkain ni Willow bago tayo papasok sa trabaho. So andito na nga tayo sa Aldi. Ito ang advantage ng bahay ko. Malapit kami sa dalawang malaking grocery store. So hindi na tayo masyado mag-iikot at may pasok pa ako sa trabaho. Bilhin lang natin yung kailangan. So saging, noodles na mami. Tapos yung pagkain ng dog. Ayan si Willow. Large breed si Willow eh. Medium large. So yan ang ating bibili. Medyo nadagdagan yung bibili natin. Nakakita. Uh, hide, cowhide na ngat-ngatin niya sa training treats. Okay. Time kung gagamitin yung tatak na yon, medyo mahal siya kaysa dun sa normal namin binibili sa Lidl. So yung seven, seven and a half kilo is eleven euro. Yung ginagamit na binibili ko sa Lidl is nine euro lang yung eight kilo. So, syempre, okay lang. <laughs> Pero actually, yung mga pinapakain ko kay Willow is one of the cheapest. Hindi kayo masyadong bumibili ng mga mamahalin na may tatak. Kasi actually sabi nung boss, yung husband ng boss ni Mami last time, Bet yun, sabi niya, hindi nyo kailangan bumili ng mga mamahaling Pagkain ng aso. Kasi pare-pareho lang yun. Ang importante daw is yung movement. Regular exercise, yun ang importante. Mamahaling pagkain ay artificial lang ang mga ginagamit. Mas mabuting bumili ka ng regular price lang, yung mura. Tapos mag-add on ka na lang ng mga katulad ng coconut oil, fish oil, or itlog, yan. Uwi na tayo, papasok pa sa trabaho. See you guys later na lang. Yung paalis na ako, bigla naman humabol to ng kusda. Oh, where's my kiss? I cannot, I'm too far. Come here. Come here, kiss na daddy, then I gonna go. Oh.
I have to go in a
No, kiss na. Mwah! I love you. Bye-bye.
Six hours later.
Alright, dumating tayo sa bahay. Ano ba yan? <laughs> Dumating tayo sa bahay, wala ang ating pamilya. Na kinalolo't lola uli sila. So, papakainin na natin si Willow, tapos mag-garden na tayo. Ay, nakakain na si Willow. Ga-garden na tayo. Ang pangit na ng garden ko. Pangit na ng tubo ng damo. So, twenty-six degrees. Ideal para mag-garden. Okay, itong una natin gagawin. Yung bako, dalang kapal na ng tubo. So, umpisa natin dito sa hay. Okay, labasan natin ang ating lawn mower. Para lang may idea kayo, seven o'clock na po ng gabi ngayon dito sa Belgium. Alright. Ayos. Alright, ligo na muna tayo bago dumating ang ating family. Ang galing talaga ng asawa ko. Kala ko kanina wala pa akong pagkain. Ayan, dumating na sila.
Of course, bago umalis.
Nakaluto na pa <laughs> ng spaghetti. <laughs> Ah, uh, di ba? Kasi di ba kanina pagdating ko, wala sila. Kala ko wala akong pagkain. Magluluto sana ako pagdating, tapos dumating sila, may pagkain na pala ako. Galing talaga.
Luto na ako bago umalis.
Hmm.
Hmm, sarap.
Le?
<laughs> Hmm, kahit tatampo yan eh. Si Ate Missy nag-kiss kay Daddy una. <laughs> It's okay, don't need to be angry.
Make me angry.
Alright, kain na kami guys.
Sit properly.
Hope you like this video.
Sit properly.
See you guys next time. Kakagulo na. <laughs> Si Ayla.
Sit properly.
Okay, see you guys next time.
Milo.
Don't forget to hit that like button and subscribe.
Ale.
Bye-bye. Oh, you want like and subscribe?
Like and subscribe and <laughs>
<laughs> Baliw.